Kimchi, nasaan ka na? Hello guys! Kimchi! Saan na si Kimchi? Oh? Kimchi! Hanapin natin si Kimchi. Ay, nasaan na yon? Kimchi, where are you? <laughs> Ayun siya. Oh. Kimchi! Nag-i-enjoy si Kimchi. Andito ako. <laughs> Nag-enjoy si Kimchi. Hello everyone! Ito na naman kami naglalakad-lakad. Lumabas yung araw ngayon, oh. Medyo makakapagpatuyo ako ng konti doon. Kaya lang ang bilis nung ano, ang bilis nung, ang bilis lang nung ano doon sa bahay. Mabilis magtago yung araw. Mamaya pa yung mga alauna, sisilip doon sa terrace namin. Tapos, ilang oras lang. Lumabas yung araw, pero malamig. Kaya mahirap pa rin magpatuyo. Ala, hindi naman niya, ano yung kanyang nilinis, oh. Hindi naman niya dinakot. Halika na, dito, dito, dito. Dito, dito, Kimchi. Kimchi. Kasi Kimchi, oh. Ang ganda ng panahon, oh. Malamig. Dalawa nga yung jacket ko, naka-vest pa ako ng ano, kasi mahirap na. <laughs> Mahirap magkasakit. Halika na dito. Ayan, oh. Eh, bilis. Bilis na dito na. <laughs> Ayan na siya. Ang bilis niya tumakbo, oh. Bilis niya tumakbo, oh. Naglalagas din ang buhok ni Kimchi. Nagpapalit. Ay, bakit nila kinat yung ano dito? Halika na. Halika na, bibi. Dito, oh. Ikot tayo dito, oh. Dali na. Ang bango-bango nung kamya na yun. Pinutol nila. Ganyan si Kimchi, oh. Ayaw magpalagay ng tali. Gusto niya, ano siya, may freedom na maglakad-lakad. Yan si Katano. Mabilis lang kami kasi lalabas daw si Manong. eleven thirty. Anong oras na, oh?
Ayan oh, basa pa yung ano, sahig. Di ka na, dali na. Dali. Nagkakating sila. Dali, Kimchi. Tingnan natin kung pupunta. Dito lang may araw. Ganda naman yung maarawan ng konti. Hindi na lang lagi nasa ano. Mainit. Nasaan na siya? Dito, dali! Let's go! Ayan na siya, oh. Come good girl na yan. Ayan na, oh. Si Princess. <laughs> Princess Kimchi. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Hmm. Parang bumwelta. Lika na. Dali. Let's go. Kimchi. Kimchi. Iisip pa eh. Dito oh, halika na. Halika na. Kimchi. <laughs> Halika na, ang init eh oh. Halika na. Go katan. <laughs> Go katan. Katan. <laughs> Napa. Ayan na siya, oh. Bilis, oh. Ayan na, oh, ayan na, ayan na. Teka, magtapon ako. Ay, wala si Dorian. Dorian! Dorian Kimchi's here! Dorian! Ayan na, dali na, baby. Where is, where is Dorian? Where is Dorian? Dorian! Dito, dito! Ano si Dorian, oh? <laughs> Hello, Dorian! 你揾咩啊？揾 Dorian na. 好開心啊！
<laughs> Hello, my friend. Come on. Nahalik pa eh. Ay. Bye-bye. 走啦，係嘛？走啦，係咪啊？走啦。Let's go na. 係嘛？走啦。Let's go na. <laughs> Bilis tumakbo. Didilig sila dito. Oh. Mga nagdidilig. Ito ang clubhouse. <laughs> Uy, huminto na naman, oh. Babalik ka kay Dorian. Hmm? Let's go na. Let's go. Parang gustong magpupo. Let's go. Tara! Let's go na! Good girl. Good girl yan si Kimchi. Okay guys, thank you for watching. Ikot na tayo doon at si ano naman, si Minnie at si Fluffy naman. Thank you everyone. See you later.